Isa ang tita ko sa mga OFW na nagtatrabaho bilang isang domestic helper. Palagi niyang sinasabi na sobrang nakakapagod, minsan pa ay umiiyak siya sa pagod at bighati, pero lahat ng yun ay kinakaya niya para sa kanyang pamilya. OFW, iyan ang kadalasang naririnig natin sa radio man o telebisyon, sa mga balitang napapanood o nababasa sa mga dyaryo at sa mga taong nakakasalamuha natin. Ang buhay nila ay hindi madali kundi sobrang hirap, kayod kalabaw ang karamihan sa mga manggagawang Pinoy saan man sa mundo, upang makapag-ipon ng malaki at maipadala sa pamilyang naghihintay sa bansang sinilangan. Nagtitiis ang iba na hindi bumili ng mga nagmamahalang gamit o di kaya'y nililimitahan ang pagkain nang sa gayon ay malaki ang matipid sa pang-araw-araw na pamumuhay doon. Buhay OFW. Sa bawat hirap at pagod ay kanilang kinakaya para lang maitaguyod ang pamilya. Tinitiis nilang malayo sa pamilya at nag-iisa. Tanging si God ang sandigan. At karamay kapag nagkasakit sila. Lakas ng loob ang kanilang alas. Para lang makaya ang lahat ng hinaharap nila. Isasakripisyo ang lahat para sa mga taong minamahal nila kahit sobrang pagod na. Kailangan nilang makisama sa kanilang amo at gawin ang kanilang sabihin kahit gusto na nilang magpahinga. Pamilya ang dahilan kaya sila lumalaban. Yung iba ay binubugbog at kinukulong ng kanilang amo. Minsan pa ay hindi pinapakain at pinapatulog. Internet at cellphone lang ang paraan para lang makita at makausap ang kanilang pamilya, pero kahit sa ganyang paraan ay sobrang saya na nila. Makita at masilayan lang nila ang kanilang pamilya, lahat ng pagod ay napawi na. Ganyan ang buhay nila sa abroad. Minsan akala ng iba ay nagpapasarap lang sila. Akala nila ay gumagastos lang sila ng pera. Pero ang totoo ay sobrang pagod na sila. At minsan pa ay gusto na nilang sumuko. Pero naiisip nila ang kapakanan ng pamilya. Kahit sobra na ang pangungulila sa pamilya, binabalewala na lamang ito at itinutuon ang atensyon sa pagtatrabaho. Ang tinatahak nilang daanan ngayon ay hindi madali. I salute to all OFW out there. You conquer everything to have a great future to your family. It's not easy to left your family, especially your children. When I saw my tita on Skype, she's very pity but she always keeps smiling, also go with the flow.